Nakakuha na naman po tayo ng mga murang movies. Ito po sila. At, at nanggaling po ako sa Segunda Mana at saka sa Japanese store sa Marikina. At ito po, nakakuha po ako ng dalawang V C D at isang D V D sa Segunda Mana at apat na D V D naman sa Japanese store. Ito po sila. Yan, umpisa na po natin. Alfie kay Jude Law. Ito po, nung araw, marami po ito. Hindi ko po pinapansin dahil nga marami, hindi ko po binibili. Hanggang sa hindi na rin po tayo nakabili. At ito, <laughs> ngayon lang po tayo nakakuha. At V C D pa, sana po man lang kahit D V D, di ba? Yan po, Alfie. Yan. Yan po yung disc. At yung disc po, maayos. May, medyo may dumi lang po ng konti, pero wala pong gasgas. Yan, Alfie. Tapos, Down with Love kay Renée Zellweger at Ewan McGregor. Ito rin po, marami po rin po ito nung araw. Hindi ko rin po pinapansin ito. Yan, sana po magkaroon tayo kahit D V D. Mas magaling kung Blu-ray, di ba? Yan. Ito po yung disc niya. Yan po, maayos po yung disc na galing sa ano, Segunda Mana. Tapos, yung nag-iisa po nating D V D na nakuha sa Segunda Mana, ito, Stars and Water Carriers, The Impossible Hours. Yan po, kay Eddy Merckx po ito, tungkol po sa bisikleta to. Alam mo niyo man po, mahilig po ako magbike. Yan po isa sa sports ko, yung magbisikleta. <laughs> Kaya po ito, documentary po ito. At, uh, medyo na-late po tayo ng punta ng Segunda Mana dahil po meron mga iba nang nakakuha ng mga D V D. Buti po hindi nila nakukuha to. Mga documentaryng ganito po kasi gustong gusto ko po ito. At ito po sealed pa, oh, silyado siya. Oh. Yan, si Eddy Merckx po ito. Hindi na po natin bubuksan to. Tapos sa Japanese store naman sa Marikina, ito po yung Battle Royale, yung survival program. Ito po, napanood ko na nung araw to, kaya lang hindi ko na rin po matandaan. Tsaka ito po, eh, talagang Japa-, Japanese movie po ito. Yan po. Yan po yung pinaka-disc at marami po siyang insert. Yes, yan po. Marami. Punong-puno yung insert niya. Parang sticker yata itong isa. Ito po natin. Oo nga, no, sticker nga, oh. Sticker to ah. Okay ah. Hindi siya ano, hindi siya insert na Ordinaryo. Talagang sticker siya. Yan po yung ating Battle Royale. Tapos, ito po yung, yung Nikita at saka yung The Assassin. Ito pong dalawang movie na to, eh, pareho po na istorya to. Alam ko, nauna po itong Nikita, nineteen ninety po ito nilabas. At ito pong The Assassin, eh, nineteen ninety-three. Ito pong The Assassin, ang alam kong ang original na title nito is Point of No Return. Kay Bridget Fonda po ito. At ito po naman pong Nikita, ang alam kong director nito eh si Luc Besson. Yan po yung director ng Lucy, ng The Fifth Element, yung Leon the Professional, tsaka yung The Valerian. Yan po, magaling pong director yan. Karaniwan po, mga sci-fi movie ginagawa niyan ngayon. Yan po, pareho-pareho po ito, istorya. Pareho-pareho po ng istorya itong dalawang to. Yan po yung likod. Pakita ko na rin po ang disc nito. At meron po palang insert to. Yan po yung pinaka disc. Simple lang po. Magaganda po yung case ng Japanese, oh. Parang hindi siya masisira kagad. Hop, naipit. Wait lang po. Ayun. Assassin. Tapos ito po yung disc ng isa. Ah, may insert din siya. Yes. Yan po. At D T S pa pala tunog nito. Hindi siya Dolby Digital. Okay to ah. Oo nga, no? D T S siya. Oh. Yan. Panalo po ito. Yan yung ating Nikita. Tapos ito pong isa, eh, parang bigay na lang po sa akin nung nagtitinda ron dahil po maiiwan po ito. Dahil yung pinaka-D V D nila, eh, apat lang po. Eh, kaya binigay na lang po siguro to. Bali ito pong tatlo na to, eh, nagkakalago po, nagkakalaga po ng bali one fifty plus ito po. Libre na lang. Yan po yung pinakaloob. Deep Love. Uh, two double disc po siya. At saka po yung pinaka-case niya, parang yung jewel, jewel ba tawag doon. At hindi po insert to, parang mini booklet po. Yan. Yung ating Deep Love. O yan po, yung ating mga nakuha ngayon sa Segunda Mana at sa Japanese store sa Marikina. O yan, hanggang dito na lang po. Thank you, thank you. Hanggang sa uulitin.